Ahay. Katig yung laaya, guys. <laughs> Pag ganito sa amin, tag-ulan palagi. Oras, minuto, segundo. Walang araw na hindi umuulan dito sa probinsya, dito sa amin. Kaya ngayon, medyo tumila. Kaya tinignan ko yung dagat kung okay ba. Kasi mamaya pwede tayong mag night fishing. Mamana tayo mamaya ng gabi. Tatry natin guys kung malinaw ba o hindi ba malabo yung dagat. Yun yung pinunta ko dito sa tabing dagat para i-check yung kung pwede ba tayong mamana sa gabi. Ito yung view natin, oh. Ayan, yun, dito, ito yung tabing dagat dito sa amin. Mamaya malaki yung dagat niyan, sa gabi siya nag high tide. Ngayon low tide. <clears throat> Hindi siya ganong malaki yung dagat. Pwede rin dito magmuni-muni mga idol. Oh. Yan, may nagpi-picture-picture pa doon sa unahan. Titingnan natin kung bumaha ba yung sapa. Yung sapa natin doon sa, yan, yung sapa na yan. Titingnan natin kung bumaha. Kasi pag bumaha yung sapa na yan guys, talagang malabo yung dagat kasi konektado kasi ito dito. Yung sapa dito sa amin, napakadami. Pagka bumaha, lumalabo yung dagat kasi nga gawa ng medyo kulay putik yung ba dito. Kaya pagka sisid mo sa dagat, talagang kailangan mo i-kuan yung mukha mo sa buhangin para klarong-klaro yung <laughs> isda. Kita niyo mga idol, oh. Yan yung sapa dyan, nandyan. Diyan yung sapa. Titingnan natin kung hindi ba siya kuan, Tawag ito yung lubog or malabo sa Tagalog. Sa Bisaya, lubog. <laughs> Sa Tagalog, malabo. <laughs> Di klaro, ganyan. So, ang daming ibig sabihin ng lubog. Minsan lubog, lubog na ano, lubog na <laughs> paghigugma. Malabong pag-ibig, mga ganon. <laughs> Yan yung, oo nga. Maano nga guys, malabo. Parang malabo din tayong mag night fishing mamaya. Oh, tingnan niyo yung, ayan. Yan. Oh, malabo mga idol, malabo. Talaga hindi siya talaga siya pwede. Ayan, oo. Yun yung sapa papunta doon. Paakyat yan ng bundok. Tingnan niyo yung view dito, parang pag dito sa camera titingnan, parang lumiliit siya, tingnan mo. Oh. <laughs> Kasi naka ultra wide tayo mga guys. Naka ultra wide yung settings natin sa ating camera. Pwede rin siyang wide, pwede rin siyang standard ang settings. So, depende sa inyo kung anong settings ng kuan yung ating camera. Kung mayroon tayong camera na ganito, pwede nyo i-set sa ultra wide o wide o di kaya standard. Yung standard niya, para siyang magsusum. Pero meron din tong zoom guys na sarili. Para din siya naka yung mamahaling cellphone. Pwede mo rin siya i-zoom. Malinaw pa rin kahit naka-maximum yung kanyang zoom. Tingnan niyo mga idol, oh. Pag ilingan ko dyan, parang sobrang liit niya <laughs> yung ito, street yan doon. Ito yung sapa, ayan, dito yung sapa banda. Dito, yun ang pinakamahabang baybayin. O, tingnan nyo, parang ganyan yung ultra wide niya. Oh. Parang lumalayo sa kusa. Doon banda, ulan na. Ayan oh. Papunta na yun dito. Pero yung dagat, check natin kung pwede ba tayo mamana mamayang gabi. Kung pwede, mamana tayo. Kung hindi, kung malabo, di, wag na tayong tumuloy. Malabo nga guys.
Labo mga idol. So no choice talaga tayo mamaya. Wala tayong night fishing kasi parang isang linggo ata to isang buwan tong kwan. Puro ulan. Yung camera ko mga idol, isiset ko muna sa kuan. Pinaka rocks. Ito naka rock steady to, rock steady. Tayo isiset ko muna ng rock steady plus. Eh, kuan ko muna kung anong epekto ng kanyang video kung ipa-plus natin yung kanyang rock steady.
Kato.
Okay.
Ya. Dire na ko mga guys.
Di ay.
Ah, diyan. Ingat na ko agi.
Pagkulirit.
Ikaw. Ato kay
Ade ko kamalibang ka.
lapok dire.
Ha?
Lapok.
Ah, lapok.
Hindi ka pa ko sa mga ano.
May shortcut na madali mga idol. Uy, uwa naman.
Sa mga ka
Kulirit.
Wala pa naman mo na.
Uwa na guys. Ganito sa amin guys. Oras-oras, minuto-minuto. Kulirit. Namugdong na pod.
Ulan.
Taron kalakihan. Hey.
Kabadyo na ito.
Ha?
Ito yung kabadyo.
Bitaw. Yayay, mga tong drone guys. Uy, naman si.
Vlog mo dire.
<laughs>